Good morning guys! So nandito tayo sa Quarry Bay ngayon dahil susunduin natin si Baby Abel. Tayo munang mag-aalaga sa kanya dahil pupunta sa hospital ang kanyang mami. So ngayon, ipapakita ko sa inyo ang sinasabi nilang Monster Building dito sa Hong Kong. Actually, doon po sila nakatira mismo sa Monster Building, si Baby Abel. So, ayan. Tara, samahan niyo ako. So, yung mga nandito sa Hong Kong pala na gustong magpunta dito sa Monster Building na sinasabi nila is, uh, punta lang po kayo ng Taiko M T R Station and then exit B and then turn left, dire-diretso lang hanggang sa makita nyo ito. Ayan, so dyan mismo ang Monster Building pero pupunta tayo sa kanyang loob. Ayan, pag nakita nyo ito guys, ayan, papasok dyan. East Pavilion. Ayan. Dire-diretso lang yung turn left mo from the M T R hanggang dito. Pwede kang mag-entrance dito. Ito guys, dito. Pwede kang mag-entrance dito going to the Monster Building. Actually, ito na yung Monster Building. Pero, bakit nila tinawag na Monster Building? So, ito makikita nyo mamaya guys. Samahan nyo ako doon. Just go straight till the end para makita mo kung paano nila sinabing Monster Building ito. For now, malinis siya guys ha. Ang daming nagpipicture dito guys. Sumikat ito noong Hello Love Goodbye. Nagtaping sila ano dito eh, sila Alden Richards and Kathryn Bernardo. Ayan, so dito na tayo mag-stay para makita nyo yung pagka-monster building niya. Turn around! Ayan. So, ayan na guys, yung monster building ang sinasabi nila. Ayan, diba? So, sila Abel dito lang nakatira guys. Diyan lang sila. Pasok tayo dyan mamaya. Ito na yung monster building. Now, alam nyo na. <laughs> Uy! Ay! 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 Wow! Wow!
Hello guys! Go awir kami ni Tita. Tita Jen. Oh, kanya ani oh. Go awir kami. P B B.